Lacerda ang bagsak ng isang babaeng wanted sa kasong carnapping matapos mahuli ng PNP Highway Patrol Group sa ikinasang joint intel-driven operation sa Barangay Santa Maria, Zamboanga City.
Patunay lamang ito na ang pambansang pulisya ay patuloy na pinapaigting ang kampanya kontra kriminalidad upang manatiling tahimik at payapa ang bansa. Patrolman Mark Roland Feliciano sa report.
Kalaboso ang bagsak ng isang babaeng wanted person provincial level sa kasong carnapping ng mga tauhan ng Regional Highway Patrol Unit 9 sa pamumuno ni Police Lieutenant Colonel Jonar R. Yupio na pinangunahan ni Police Major Inocencio P. Hamolod, Provincial Officer ng HPG Zamboanga Peninsula, kasama ang Zamboanga City Police Station at National Bureau of Investigation Zamboanga sa Barangay Santa Maria, Zamboanga City nitong nakaraang araw. Arestado ang suspect na si alias Kiana, 56 na taong gulang na nakatira sa lugar kung saan ito nahuli. Ito nga ang pahayag ni Police Major Inocencio P. Hamolod sa nasabing operasyon.
The RHPU 9 personnel successfully arrested a wanted person rank number 1 provincial level at Barangay Santa Maria, Zamboanga City. Itong pagkahuli ng wanted person was done through intel-driven operation by virtue of warrant of arrest with criminal case number 54318. Sa mga gustong bumili ng second-hand vehicle ay huwag tayong masilaw sa alok na murang presyo ng mga hindi legit car dealers. Maaari lang po, dumulog tayo sa pinakamalapit na HPG at LTO office for vehicle verification para hindi tayo maging biktima ng scammers.
Inaresto nga ang suspect sa bisa ng isang warrant of arrest sa kasong Republic Act 10883 or the New Anti-Carnapping Act of 2016 na nilagdaan noong April 29, 2024 ni Honorable Shinchong Cañete, presiding judge ng Regional Trial Court 9th Judicial Region, Branch 35, Zamboanga City, Zamboanga del Sur. Nasa kustodiya ngayon ng Zamboanga City Police Station ang suspect para sa dokumentasyon at tamang disposisyon habang inaantay ang pagharap nito sa korte. Kami ang Highway Patrol Group, ang kakampi nyo sa kalsada na patuloy na magbibigay ng serbisyong HPG. Dahil dito sa ating bagong Pilipinas, ang gusto ng pulis, ligtas ka. At sa iba pang balitang serbisyong HPG, tumutok lamang sa aming Facebook page at YouTube channel na Police News Network. Mula sa tanggapan ng kakampi nyo sa kalsada at sa pamumuno ng aming butihing Direktor Police Brigadier General Alan Molintas Nazaro, ako ang inyong PNN Correspondent Patrolman Mark Roland Feliciano para sa Police News Network. Alagad ng batas, tagataguyod ng Balitang Pulis.